Kapag sinabi mong sinabi ng Diyos sa akin, sigurado ka bang siya nga iyon? Napakaraming tao ngayon ang nagsasabing nangusap ang Diyos sa akin, pero kung susuriin natin, ito ba talaga ay tinig ng Diyos? O baka naman sariling gusto lang natin? Maraming nag-aakalang sumusunod sila sa Diyos, pero ang totoo, sinusunod lang nila ang kanilang emosyon. Maraming nadadala sa panaginip, pakiramdam o haka-haka, at sa huli, naguguluhan, naliligaw, at nasasaktan. Kapatid, huwag kang magpalinlang. Hindi lahat ng naririnig mo sa iyong puso ay galing sa Diyos. May tatlong tinig na nagsasalita sa isipan ng tao. Una, ang tinig ng Diyos na nagdadala ng kaliwanagan, kapayapaan at katotohanan. Pangalawa, ang tinig ng iyong sariling isip na minsan ay puno ng pangamba, pagdududa at sariling kagustuhan. Pangatlo, ang tinig ng kaaway na mapanlinlang, nakakalito at puno ng kasinungalingan upang sirain ang iyong pananampalataya. Ang problema? Minsan, hindi natin agad natutukoy kung alin ang alin. Maraming tao ang nag-iisip na tinatawag sila ng Diyos, pero ang totoo, tinatawag lang sila ng kanilang sariling ambisyon. May iba namang nag-aakalang binabalaan sila ng Diyos, pero ang totoo, tinatakot lang sila ng kaaway. Kaya ngayong araw, ito ang ating sasagutin. Paano mo malalaman kung ang tinig na iyong naririnig ay tunay na mula sa Diyos? Napakahalaga nito dahil ang tinig na sinusunod mo ang magtatakda ng direksyon ng iyong buhay. Kung mali ang tinig na pinakikinggan mo, maaari kang maligaw ng landas at hindi lang basta maligaw kundi mapahamak. Pero kung matutunan mong marinig ang malinaw na tinig ng Diyos, magagabayan ka tungo sa tamang desisyon, proteksyon at pagpapala. Kaya huwag kang bibitaw. Sa mensaheng ito, ilalantad natin ang pagkakaiba ng tatlong tinig na ito. Handa ka na bang matuto? Buksan mo ang iyong puso at hayaang mangusap ang Diyos. Pang-una, ang tinig ng Diyos ay laging naaayon sa kanyang salita. Dumating ang pagkakataon sa buhay ni Daniel na akala niya ay katuparan ng lahat ng kanyang panalangin. Matagal na siyang nanalangin ng promosyon sa kanyang trabaho at isang araw, tinawag siya ng kanyang boss at inalok ang isang mas mataas na posisyon kasama ang dobleng sahod. Para kay Daniel, ito na ang sagot ng Diyos. O baka naman hindi. Ngunit may isang bagay na bumagabag sa kanyang puso. Ang bagong posisyon ay mangangailangan ng kompromiso, paminsan-minsang pagsisinungaling upang maprotektahan ang kumpanya at pagsang-ayon sa mga hindi makatarungang polisiya.
Naisip ni Daniel, siguro naman maiintindihan ng Diyos. Marami naman akong matutulungan sa perang ito at maaari ko pang gamitin ito para sa ministeryo. Ngunit habang iniisip niya ito, may isang tinig na bumubulong sa kanyang puso, "Huwag mong ipagbili ang iyong katapatan." Nalito si Daniel. Tinig kaya ito ng Diyos? O takot lang niya sa pagbabago? Sigurado siyang gusto niyang tanggapin ang trabaho. Hindi ba't dapat na ito ang sagot sa kanyang panalangin? Ngunit paano kung hindi ito ang plano ng Diyos para sa kanya? Nagsimula siyang maghanap ng mga palatandaan, ngunit sa halip na kaliwanagan, lalo siyang nabulabog. Habang pinag-iisipan niya ito, may isang kaibigan siyang lumapit at nagsabi, "Sinabi sa akin ng Diyos na tanggapin mo ang trabaho. Ito ang pagpapala mo." Mas lalong nagulo si Daniel. Isang linggo na lang bago niya ibigay ang kanyang sagot. Paano niya malalaman kung ang naririnig niya ay tunay na tinig ng Diyos o sariling kagustuhan lamang? Paano mo malalaman kung totoo ang tinig na sinusundan mo? Isang gabi, habang tahimik siyang nagbabasa ng Biblia, nabuksan niya ang Kawikaan 10 verse 9. Ang taong matuwid ay lumalakad ng may katapatan, ngunit ang sino mang liko ang daan ay malalantad. Parang isang matalim na espada na tumagos sa kanyang puso ang talatang ito. Alam na niya ang sagot. Ang tunay na tinig ng Diyos ay laging naaayon sa kanyang salita. Hindi siya uutusan ng Diyos na magsinungaling kahit gaano pa kaganda ang alok. Hindi siya nagdadala ng kasagutan na taliwas sa kanyang mga utos. At sa sandaling iyon, napagtanto ni Daniel na sinusunod lamang niya ang tinig ng kanyang sariling isip, ang tinig ng ambisyon at pangarap na hindi mula sa Diyos. Noong sumunod na araw, nagpasya si Daniel. Tinanggihan niya ang alok. Naisip niya, siguro nawala ko ang pagkakataong ito, pero alam kong tama ang ginawa ko. Ngunit pagkatapos ng ilang buwan, isang mas malaking kumpanya ang lumapit sa kanya at inalok siya ng posisyon na higit pa sa kanyang inaasahan nang hindi kailangang ikompromiso ang kanyang pananampalataya. Dahil pinili niyang sundin ang tunay na tinig ng Diyos, pinagpala siya ng higit pa sa kanyang inaasahan. Kapatid, gaano karaming beses ka na ring nagduda sa tinig na naririnig mo? Ilang beses mo nang inisip na baka ang kagustuhan mo ay kalooban din ng Diyos, kahit alam mong may bagay na hindi tugma sa kanyang salita? Tandaan mo, ang tinig ng Diyos ay hindi kailanman sasalungat sa kanyang salita. Kung ang naririnig mong tinig ay nagtutulak sa iyo na gumawa ng bagay na laban sa Biblia, hindi ito mula sa Diyos. Marami ang naliligaw dahil hindi nila inuugali ang pagbabasa ng salita ng Diyos.
Kung hindi mo alam ang kanyang salita, paano mo malalaman kung siya nga ang nagsasalita? Ang iyong damdamin ay pabago-bago, pero ang salita ng Diyos ay hindi kailanman magbabago. Kaya ngayon, ang tanong ko sa iyo, ano ang mga tinig na sinusunod mo? Nasusubok ba ang iyong pananampalataya dahil may isang alok, oportunidad o desisyon sa harapan mo ngayon? Huwag kang magmadali. Buksan mo ang iyong Biblia. Hanapin mo ang katotohanan. At kung ito ay hindi tugma sa salita ng Diyos, layuan mo. Dahil ang tunay na tinig ng Diyos ay laging totoo, hindi kailanman maliligaw at laging magdadala ng katuwiran. Pangalawa, ang tinig ng Diyos ay nagdadala ng kapayapaan, hindi kalituhan. Lumapit si Maria sa kanyang kaibigan na si Leah, punong-puno ng sigla at pananabik. "Leah, alam kong ito na ang sagot sa aking panalangin. Sa wakas dumating na ang lalaking hinihintay ko." Ang kanyang mga mata ay kumikislap habang ikinukwento niya ang tungkol kay David. Matangkad, gwapo, matalino, at may magandang trabaho. Sa unang tingin, mukhang perpekto ang lahat. Pero may isang problema, hindi siya nananampalataya sa Diyos. "Pero Leah," sabi ni Maria, "mabait siya. Mas marespeto pa nga siya kaysa sa ibang Kristiyanong lalaki na nakilala ko. Baka siya na talaga ang para sa akin. At saka, baka sa akin siya gagamitin ng Diyos para makakilala sa kanya." Tumango si Leah, pero may bumabagabag sa kanyang puso. "Maria, sigurado ka bang ang Diyos ang nangungusap sa iyo? O baka naman ang damdamin mo lang ang nagpapasya?" Pag-uwi ni Maria, tahimik siyang nanalangin. "Panginoon, kung hindi siya ang tama para sa akin, ipakita mo po." Ngunit sa sumunod na araw, nang makita niyang may sorpresa si David para sa kanya, bigla siyang nagduda. "Hindi ba't ang pagpapala ng Diyos ay nagdadala ng kapayapaan?" tanong niya sa sarili. Ngunit bakit may kaba sa kanyang puso? Habang lumilipas ang mga linggo, lalong lumalim ang kanyang damdamin para kay David, ngunit ang kanyang puso ay hindi mapanatag. Mahal ba talaga siya ng Diyos na nagdudulot ng kapayapaan? O minamanipula siya ng kanyang sariling damdamin? Sinubukan niyang takpan ang kanyang pag-aalinlangan sa pamamagitan ng paniniwala na ito ay kalooban ng Diyos, pero sa tuwing nagbabasa siya ng Biblia, may tinig na bumubulong sa kanya, "Huwag kang makipamatok sa di mananampalataya." Pangalawang Korinto 6 verse 14. Isang araw, habang nagbabasa ng kanyang devotional, napadpad siya sa Filipos 4 verse 7. "At ang kapayapaang mula sa Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao, ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus." Napapikit siya. Wala siyang kapayapaan.
Kung ito nga ay mula sa Diyos, bakit siya nalilito? Bakit siya hindi mapakali? Doon niya naunawaan, hindi ang Diyos ang nagsasalita, kundi ang kanyang sariling emosyon. Kinabukasan, nagdesisyon siya. Nakipag-usap siya kay David at ipinaliwanag ang kanyang nararamdaman. Hindi ito naging madali. Si David ay nagalit, nasaktan at sinabing, "Akala ko mahal mo ako." Ngunit kahit mahirap, ramdam ni Maria ang kapayapaan ng Diyos sa kanyang puso. Ilang buwan ang lumipas, nakatanggap siya ng balita. Si David ay nagkaroon ng ibang kasintahan at hindi na siya kinakausap. Sa unang pagkakataon, medyo nasaktan siya, pero pagkatapos, napangiti siya. Naprotektahan siya ng Diyos mula sa isang maling relasyon na maaaring naglayo sa kanya sa pananampalataya. Mga hinirang ng Diyos, ilan sa atin ang nakaranas na ng ganitong sitwasyon? Ilan sa atin ang dumaan sa mga pagkakataong alam nating hindi tama ang isang bagay, ngunit pilit natin itong ginagawang tama? Alam nating hindi ito kalooban ng Diyos, ngunit dahil gusto natin ito, pilit nating sinasabi, baka may paraan para ito ay maging mula sa Diyos. Pero tandaan mo ito. Ang tunay na tinig ng Diyos ay nagdadala ng kapayapaan, hindi pagkalito. Kung ang naririnig mong tinig ay nagmamadali ka, nanggigipit ka, o nagdadala ng kaba at pagkabalisa, hindi ito mula sa Diyos. Kapag siya ay nagsalita, may kapanatagan. Kaya ngayon, ang tanong ko sa iyo, ano ang bagay sa iyong buhay ngayon na nagbibigay sa iyo ng pag-aalinlangan? Baka naman may isang desisyong nais mong gawin, ngunit sa kabila ng lahat ng senyales, hindi ka payapa. Huwag mong pilitin. Kung ito ay mula sa Diyos, hindi mo kailangang ipaglaban ng mag-isa. Ang pagpapala ng Diyos ay may dalang kapayapaan, hindi takot at kalituhan. Pangatlo, ang tinig ng Diyos ay nagpapalakas ng loob, hindi nanghihina. Handa ka na bang maranasan ang pinakamalakas na bahagi ng mensaheng ito? Ngayon, itataas natin ang tensyon, papalakasin ang pananampalataya at ilalagay ang mga tagapakinig sa sentro ng labanan sa kanilang isipan. Makinig kang mabuti dahil ito ang saglit na magbabago ng iyong buhay. Wala ka ng pag-asa, hindi ka na makakabangon. Ito ang tinig na paulit-ulit na bumubulong sa isipan ni Joseph habang nakaupo siya sa madilim na silid.
Ilang buwan nang nawalan ng trabaho si Joseph. Hindi lang iyon, iniwan siya ng kanyang asawa, nagkasakit ang kanyang ina, at hindi niya alam kung paano siya makakabayad ng mga utang. Pakiramdam niya, wala nang saysay ang buhay. Tuwing gabi, ang kanyang isip ay parang isang arena ng labanan. May tinig na nagsasabing, "Sumuko ka na, walang nagmamalasakit sa'yo, wala kang silbi." Ngunit sa kabila ng ingay ng kawalan ng pag-asa, may isang maliit na tinig sa kanyang puso na bumubulong, "Anak, huwag kang susuko, may plano pa ako sa'yo." Ngunit alin ang totoo? Sa isang desperadong saglit, binuksan ni Joseph ang kanyang Biblia. Napunta siya sa pangalawang Timoteo 1 verse 7, sapagkat hindi espiritu ng takot ang ibinigay sa atin ng Diyos, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at mahinahong pag-iisip. Napaluha siya. Napagtanto niya na ang takot, panghihina at kawalan ng pag-asa ay hindi mula sa Diyos. Ang Diyos ay nagbibigay ng lakas, hindi takot. Pero hindi pa tapos ang labanan. Sa sandaling iyon, sumigaw ang kaaway sa kanyang isipan. "Wala ka nang babalikan. Wala nang pag-asa." Nanginginig si Joseph, pero sa pagkakataong ito, hindi na siya papayag na matalo. Tumayo siya at nagsimulang manalangin. "Diyos ko, palakasin mo ako. Alam kong ikaw ang aking tagapagligtas. Alam kong may plano ka para sa akin." At habang binibigkas niya ito, isang kapayapaan ang bumalot sa kanya, parang isang bigat na inalis mula sa kanyang puso. Ang tinig ng Diyos ay mas malakas pa kaysa sa mga kasinungalingan ng kaaway. Ilang linggo matapos ang gabing iyon, nakatanggap si Joseph ng tawag mula sa isang kaibigan, isang oportunidad na hindi niya inaasahan. Sa loob ng isang buwan, nagkaroon siya ng bagong trabaho, muling nakabangon sa buhay, at nakita niya kung paano binuhay muli ng Diyos ang kanyang pananampalataya. Mga hinirang, gaano karaming beses ka nang nakipaglaban sa iyong isipan? Gaano karaming beses mong narinig ang tinig ng takot, panghihina at kawalan ng pag-asa? Ilang beses mong pinaniwalaan ang kasinungalingan ng kaaway na hindi mo na kaya, na wala ng pag-asa, na hindi ka mahal ng Diyos? Ngunit ngayon, kailangan mong magdesisyon. Ano ang tinig na paniniwalaan mo? Ang tinig ng kaaway na pumapatay ng pangarap o ang tinig ng Diyos na nagsasabing, "Huwag kang matakot, ako ang iyong lakas"?
Ang tinig ng Diyos ay hindi kailanman manghihina sa iyo. Kung ikaw ay nasa gitna ng pagsubok ngayon, tandaan mo ito. Hindi ka iiwan ng Diyos. Ang kanyang tinig ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan, pananampalataya at lakas upang ipagpatuloy ang laban. Kahit hindi mo pa nakikita ang tagumpay, maniwala ka. Nandyan na ang Diyos. Kaya ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata at manalangin. Panginoon, tinatanggihan ko ang tinig ng takot at kawalan ng pag-asa. Pinipili kong pakinggan ang iyong tinig, ang tinig ng katotohanan, kapayapaan at tagumpay. Palakasin mo ang aking pananampalataya at bigyan mo ako ng bagong sigla upang lumakad sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sino ang pinakikinggan mo? Isang tinig ang magtatakda ng direksyon ng iyong buhay. Maaring ito ang tinig ng Diyos na nagdadala ng katotohanan, kapayapaan at lakas, o maaaring ito ang tinig ng takot, pagdududa at panlilinlang. Aling tinig ang sinusundan mo? Ang tamang tinig ay maaaring magdala sa iyo sa tagumpay, ngunit ang maling tinig ay maaaring iligaw ka sa pagkawasak. Maraming tao ang naliligaw hindi dahil gusto nilang maligaw, kundi dahil hindi nila alam kung paano makinig ng tama. Akala nila, sinusunod nila ang Diyos, pero sa totoo lang, sinusunod nila ang kanilang damdamin, takot o sariling kagustuhan. Ngunit ngayon, wala ka ng dahilan para magkamali. Alam mo na ang palatandaan ng tunay na tinig ng Diyos. Huwag mo nang hayaan ang iba pang tinig na kontrolin ang iyong buhay. Ano ang tinig na nangingibabaw sa iyong isip ngayon? Kung ito ay nagdadala ng pagkalito, panghihina o takot, hindi ito mula sa Diyos. Pero kung ito ay nagdadala ng pananampalataya, linaw at kapayapaan, kahit mahirap sundin, yan ang tinig ng Diyos. Ngayon ang oras para magdesisyon. Mananatili ka bang nakikinig sa maling tinig o pipiliin mong sundin ang tinig ng Diyos? Kapatid, huwag mong ipagpalit ang boses ng Diyos sa boses ng mundo. Kung gusto mong marinig siya ng malinaw, lumalim sa kanyang salita, manalangin ng may katapatan, at alisin ang anumang bagay na pumipigil sa iyong espiritual na pandinig. Ang Diyos ay nangungusap sa iyo ngayon. Handang-handa ka bang makinig? Isang tanong ang dapat mong sagutin ngayon. Sino ang pipiliin mong pakinggan? Kung nais mong sundin ang tinig ng Diyos, ipahayag mo ito ngayon. Panginoon, buksan mo ang aking tainga upang marinig kita ng malinaw. Tinatanggihan ko ang tinig ng takot, pagkalito at kasinungalingan. Susunod ako sa iyong tinig. Amen.